Eksklusibong ipinasilip sa News 5 ng ilang Pinoy sa Turkey ang kanilang buhay sa shelter matapos ang lindol. Hanggang ngayon, hindi raw nila makalimutan ang malabangungot na trahedya. At live mula sa Ankara, Turkey, nasa frontline ng balitang yan, si Jay Orense. Jay, marami pa bang mga kababayan natin ang dumadating ngayon dyan?
Cheryl, patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga evacuees dito sa shelter na inupahan ng Embahada ng Pilipinas. At magpasa hanggang ngayon, malalim pa rin ang traumang nararamdaman ng ating mga kababayan dito.
Po, mga sa Hatay po, kami po yung magkasama ni Michelle.
Bagamat isang linggo na ang nakalilipas mula nang yanigin ng lindol ang Hatay Region, para sa Pinoy survivor na si Esther, parang kahapon lang ang takot at bangungot na kanilang naranasan.
Sa lugar namin, madaming nabagsakan din, marami din po patay. Nung pagyanig na po niya, akala ko hinto, so hindi pala siya huminto. Hinila ko na yung dalawang anak, umupo kami sa tabi, bumagsak na yung katabing bahay namin. At thanks God talaga, at saka hindi rin kami bumaba diretso kasi kung bumaba kami diretso, patay talaga kami kasi yung harapan namin bumagsak doon mismo sa may daanan namin. Alam mo yung ang liit-liit ko na nga,
Kwento pa niya nang huminto ang lindol, dali-dali silang lumabas mula sa nasirang gusali. Ang mga naipundar niyang gamit sa loob ng mahabang panahon, nailibing sa gusaling gumuho.
parang hindi na siya matirhan eh, kasi nakakatakot na ano na, sira na yung baba namin, sira na. Sira na siya. Tapos, ayun yung mga kamag-anak ng asawa ko. Yung malapit pa naman sa akin yon, ano na, bata pa sila namatay. Mag-asawa at saka isang baby na 4 years old.
Telephone, wala na din tubig.
Gaya ni Esther, matinding trauma rin ang iniwan ng trahedya sa mga Pinoy na naunang nakarating sa shelter.
Tapos yung anak ko na
At least nakaano tayo, ligtas.
At least makaligtas. Ito lang po yung suot namin. Diyos ko, walang, walang ligo. Ilang, ilang araw na, 7 days walang ligo. Doon sa ano probinsya, walang ilaw, walang pagkain. Kumbaga, may darating man na yardin doon, tulakan. Diyos ko, nakipagpilaan ako doon.
Ay, wag kang mag-iyak na mag-iyak. At least nandito na tayo, ligtas tayo.
Alam mo yung ang liit-liit ko na nga, tapos itutulak ka pa doon. Diyos ko, ang hirap.
Kami nga 4 na araw kami natulog sa ano, sa ulan. Kasi wala nang damit, wala nang ano, ilaw din. Sir, sa totoo lang po.
Ilan lang sila sa 68 Pinoy na nakaligtas sa lindol sa Hatay.
Thank you po sa Philippine Embassy.
Kasama ang kanilang pamilya, pansamantala silang binigyan ng kwarto sa inuupahang lugar ng Embahada ng Pilipinas. Ang nurse na si Michelle Miguel na survivor din ng lindol, ipinakita sa News 5 ang sitwasyon sa loob ng shelter.
Eto, yung room nila Michelle. They just came to today.
Bawat kwarto, isang pamilya.
Kaninang 5 o'clock.
Bawat isa sa kanila, bitbit ang kwento ng kalbaryo at milagro.
Sa ibaba, makikita ang kusina, may libreng pagkain, almusal, tanghalian, hapunan, pati na merienda. Ang mga Pinoy volunteers malaking pasasalamat din sa FCT Istanbul, isang Pinoy organization dahil sa malaking donasyong kanilang natanggap. Malayo man sa tahanang nilisan, isa na itong ligtas na pansamantalang tirahan. Para sa mga naiwang buhay sa Hatay na ngayon isang bayan na ng mga gumuhong gusali. Pero meron din tayong mga kababayang hindi nakaligtas, gaya ni Wilma Abulad Tezcan. Kasama niyang naipit sa guho ang inaalagaan niyang matandang Turkish. Magkayakap sila ng matagpuan sa ilalim ng mga bato. Ikinuwento ng matalik niyang kaibigan na si Lowena ang nangyari.
Ngayon po, nasa ano na po siya, nasa morgue na po siya dito sa Istanbul. Kahapon po namin pinuntahan kasi dumating po siya dito kahapon ng gabi. Tapos nalinis naman na po siya, okay na po. Sa Miyerkules po na madaling araw ang lipad niya papauwi ng Pilipinas. Ayos naman na po yung papeles niya kasi yun lang naman po ang hinihintay namin. Kaya po bukas yun po yung last viewing.
13 taong nagtatrabaho si Wilma sa Turkey. Dadalawin lang sana niya ang inaalagaang mag-asawang matanda, ngunit iba na ang naging kapalaran sa kanyang pagbabalik sa Hatay. Sa ngayon, sabi ni Lowena, hiling ng asawang Turkish ni Wilma, maihatid niya ang labi ng kanyang misis sa Pilipinas. Pero tanging mga Pinoy lang ang maaaring matulungan ng embahada na makabalik ng bansa.
Nahihirapan po sila ngayon kasi gustong-gusto niya po talagang mas sumama.
Cheryl, hanggang ngayon, nag-iisip pa ng kaparaanan ang grupo ni Lowena kung paano nila makukumbinsi ang embahadang tulungan ang asawa ni Wilma na makasama na ihatid ang kanyang labi sa pamilya sa Pilipinas. Cheryl?
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Jay Orense.